Ako lalaking lalaking tao ako, hindi ako kinikilig. Kahit anong sabihin nyo, kahit anong gawin nyo sa akin, hindi ako kinikilig.
Uy, nanonood ka niyan! Kala mo lalaki-lalaki ka.
Nagutom ako, parang gusto ko kumain doon.
Uy, <laughs> gustong gusto mo rin, ha?
Ha? Hindi ah.
Gustong gusto mo rin sinasayawan ka.
Nagugutom na ako, wala naman kainan dito oh.
Hindi mo sila pinapanood? Sige nga. Kung di mo sila pinapanood, paano? Uy, uy, kakain ka talaga dyan. Oh, ang laki ng katawan, oh. Oh.
Pare.
Uy.
Grabing katawan ko, pare. Tayo po tayo. Tayo mga lalaki. Hindi tayo papaano sa mga ganyan. Hindi tayo lumalambot.
Hindi tayo apektado.
Hindi tayo apektado ng mga ganyan. Tama?
Tama.
Tama!
Bro.
Opo! Ang inaano ka?
Kilig. Ano
Parang inaakit ka ngayon.
Ako ba? Hindi nga ako tumitingin. Ito, ang sarap ng sauce eh, oh.
Katapangan. Pinapairal ang katapangan.
<laughs>
Kaya. Buhay.
Buhay. Dapat ang pagbati natin malaki pa rin. Mabuhay.
Mabuhay!
Buhay.
Mabuhay. Ay, di ba?
Ha?
Ne!
Mabuhay.
Mabuhay!
Ayusin mo.
Mabuhay.
Mabuhay!
Buhay. Ay, mabuhay.
Uy! Mabuhay! Mga kaibigan! Mga kaibigan! Nagkakalat na sila dito. Gusto ko mapanatili ang pagiging lalaki nyo, mga kaibigan.
Hindi masisira ang pagkalalaki namin.
Yan.
Babaon ko pa sa to. Yung kita mo to? Babaon ko dito kung sino dumikit sa akin.
Yun.
Kaya nga ako nagpatato eh. Kasi hindi mawawala yung ano eh. Kailangan maangas.
Pare! Nagsisigawan, pare! Pare! Sinisigawan tayo, pare! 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 Pare, magpakalalaki ka! Pare! Magpakalalaki ka, pare! Pare!
Masahe ito, masahe.
Masahe lang yan. Masahe. Masahe lang to, masahe lang, masahe lang.
Wala lang.
Diba? Wala. Wala.
Wala.
Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako!
Lalaki ka mo, lalaki ka!
Pare, magpakalalaki ka,
Pare! Wala pa rin!
Pare, ngumingiti ka, pare!
Ngumiti ako?
Oo, pare!
Hindi, pare, hindi! Pare! Ano ba ito, pare?
Natural yan, natural.
Ha?
Natural lang yan. Ayos lang, ayos lang, ayos lang. Eh, hoy! Ano?
Lalaki ako, pare!
Hoy!
Lalaki ako, pare!
Eh! Anyari? Anyari?
Ano lang yun, pare? Sa video lang yun, pare. Nakita mo ba? Nakita mo ba, pare?
Oo, nag-enjoy ka lang ba?
Wala yun, pare. Nag-enjoy lang ako, pare. Masaya kasi natulog, pare.
Eh, pagbibigyan kita ngayon, ha?
Ha?
Pagbibigyan kita
Ngayon lang, ngayon lang, ngayon lang. Ay, nakanta natin! Kanta natin yan!
Lalaki!
Pare, ba't sumasayaw ka, pare?
Sumasayaw ka, pare!
Pare, lalaki ka, pare!
Ba, pare? Lalaki, pare! Lalaki nga. Lalaking lalaki!